Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Mabilis ang wedding proposal na kauuwi lamang ng OFW sa kanyang nobya sa airport, pinusuan ng netizens. Bagong mamumuno sa Rizal, Cagayan, pinakabatang mayor sa bansa, 21 anyos na alkalde, anak ng pinaslang na ex-mayor. Naturalized Filipino vlogger mula Canada, ibinahagi ang kanyang first-time voter moment sa bansa. Ilan sa mga aberya at issue na naranasan ng mga botante sa 2025 midterm elections, ating balikan. Social media account na ex ni late Pope Francis, inarchive na ng Vatican. Pope Leo XIV, winelcome ng netizens sa Instagram. Kwelang humor ni Pope Leo XIV, kinaaliwan ng publiko. At baby elephant sa Malaysia, nasagasa ng truck. Reaksyon ng ina, dumurog sa puso ng mga netizen. Iba't ibang kwento na naman ng mga nag-viral na kwento ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Masaya, malungkot o nakakalurkay man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS. Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, kinilig at napasana all na lamang ang mga nakasaksi ng wedding proposal sa isang airport ng kauuwi lamang na overseas Filipino worker. Imbes kasi na placard para madaling matunton ng kanyang mga mahal sa buhay, ay iba ang nakasulat. Ang buong kwento sa nakakakilig na tagpong yan, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Marami ang kinilig at pumuso sa posted video na ito online kung saan nagpropose ang isang seaman at OFW sa kaniyang nobya na nag-aabang sa kanya sa airport. Imbis kasi na ang naghihintay ng kapamilya ang may hawak na placard, ay ang OFW mismo ang may dala nito at may nakasulat pang "Will you marry me" para sa kaniyang nobya.
Kaya agad namang bumuhos ang suporta at sigawan sa mga nakapanood ng nakakakilig na tagpo sa Clark International Airport. Sa eksklusibong panayam ng DZRH TV sa soon-to-be couple, Marso pa lamang daw ay pinlano na ni Christian ang proposal, ngunit may pangamba na ituloy ito dahil mahiyain aniya ang kaniyang partner na si Dixie.
Medyo parang 50-50 ako kung itutuloy ko ba yung plano na yun. Pero, ayun, nag-stick pa rin ako sa plan na yun and ayun.
Ang love story ng dalawa sobrang unexpected daw dahil sa pareha silang galing sa long-term relationship noon.
So, galing kami sa long relationship. And hindi pa talaga kami ready nun that time. Chinat ko siya pero sini-seen lang ako nun that time. And then umabot sa time na ay nakita ko yung My Day niya, nag-reply ako. Ayun, dun na po siya nag-reply, then dun na nag-start. Ayun, hinatid sundo ko na siya. Hanggang sa yun na.
May kaba niya kay Christian noong una na gawin ang plano pero nang maging buo ang kaniyang desisyon, lakas loob na niya itong ginawa sa harap ng maraming tao.
Pero hindi ko na-expect na may mga sumakay din pala. So yun, hala, parang napuno ata yung airport ay yung airplane nun. So expect ko hala, parang ang dami yatang tao sa labas kasi puno yung ano, eh, puno yung Emirates noon that time. So, sobrang pinagpapawisan na ako, ganito, ganyan. Kasi ano rin, eh, ewan ko, kinapalan ko na lang yung mukha ko, sabi ko. So ayun, naging successful naman, na-surprise ko naman siya.
Ayon naman kay Dixie, successful ang naging plano dahil talagang nasorpresa siya sa ginawa ni Christian.
Ang alam ko susundo lang naman kami, biglang may pa-gano'n. Sobrang surprise talaga. Hindi ko na-expect kasi hindi ko akalain na kaya niyang gumawa ng gano'ng bagay. Yun, tinutulak-tulak na ako dun sa harap ng family niya. Dun ko lang talaga nabasa, parang dun lang nag-sink in sa'kin na, totoo na ba 'to? <laughs>
Dagdag pa ni Christian, unexpected rin daw ang suporta ng mga nakasaksi sa kanyang proposal dahil ang ilan tumigil pa at naghintay sa loob ng airport habang hinihintay ang matamis na I do ni Dixie.
Yung mga palabas, as in naghintay po talaga sila dun sa moment na yun para, alam niyo po yun, yung moment is parang sa'min lang talaga, dalawa. So parang naghintay yung mga lalabas sa loob.
Dun sila sa loob ng <chuckles> sa loob.
Oo, ang galing nga po, eh.
Nagbigay naman ng mensahe para sa isa't isa ang soon-to-be husband and wife na nakatakda ng ikasal sa Mayo ngayong taon.
Siguro isa siyang malaking blessings para sa'kin. Ayun lang.
Alam mo naman na ikaw talaga yung answered prayer ko, na basta ikaw na yung answered prayer.
Hmm.
So, thank you na Binigyan mo ng peace yung heart ko, yung utak ko, <laughs> lahat. Siyempre na ngayon nagpe-prepare tayo sa marriage. So, patuloy lang tayo dun sa kung ano yung gusto ni Lord sa atin. Para at least, siyempre kung ano yung will ni Lord sa atin, talagang yun yung para sa atin, para happy lang.
Sa huli, nagbigay naman ng mensahe para sa katulad nilang mga nasa long distance relationship situation o LDR, ang couple na si Christian and Dixie.
Siguro, maging center lang din natin siguro si Lord sa relationship natin.
Siyempre nagwo-work para sa future naman yun eh. Kailangan talaga mahaba yung pasensya, pag-iintindi. Kasi kung tayo mahirap yung work natin dito sa atin, sa mismong bansa natin, paano pa kaya sila na malayo sa mahal nila sa buhay? Kaya ganun, konting patience lang talaga, pag-iintindi lagi.
And sacrifices lang din talaga. Papabor din sa atin ang mundo, ika nga.
Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, sa edad na 21, maaaring kakagraduate pa lamang ng ilan sa kolehiyo o kaya'y nagsisimula pa lamang sa kani-kanilang unang trabaho o #RealWorld. Pero ibahin nyo ang 21 anyos si Jamila Ruma na usap-usapan nitong nagdaang eleksyon matapos maging pinakabatang mayor sa bansa. Ang bagong alkalde ng Rizal, Cagayan, kilalanin sa report ni Angelica Cosme.
Public service knows no age. Yan ang nais patunayan ng bagong alkalde ng Rizal, Cagayan. Siya ang 21 anyos na si Jamila Ruma na sinasabing pinakabatang mayor sa bansa. Nagtapos ito sa kursong Bachelor of Arts in Development Studies sa De La Salle University. Sa pagkakahalal bilang mayora, layon daw nitong ipagpatuloy ang legasiya at pagseserbisyo ng kanyang ama, ang dating alkalde na si Attorney Joel Ruma na pinaslang sa isang campaign rally noong Abril. Sa isa namang panayam, sinabi ni Jamila na naniniwala siyang walang pinipiling edad ang paglilingkod sa bayan, basta't determinado, buo ang loob at may magandang intensyon. Sa haraping hamon bilang bagong leader ng kanilang lugar, kasamang magsisilbi ni Jamila sa Rizal, Cagayan ang kanyang inang si Attorney Brenda Ruma na nanalo namang Vice Mayor. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, sa katatapos lang na eleksyon, tiyak maraming Pinoy ang first time bumoto ngayong taon at naranasang pumila sa pagkahaba-haba ng mga presinto. Pero bukod kasi sa mga Pinoy, isang foreign national at vlogger mula Canada ang tila first-time voter din sa Pinas sa bisa naman ng naturalization. Ang kanyang naging karanasan noong eleksyon, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Masayang ibinahagi ng Canadian-Filipino vlogger na si Kyle Jennerman ang kanyang kauna-unahang karanasan sa pagboto dito sa Pilipinas noong midterm elections bilang isang naturalized Filipino citizen. Kilala sa tawag na Kulas o Becoming Filipino sa kanyang Facebook channel, kabilang si Kulas sa higit 60 million voters na bumoto noong May 12 para sa national and local elections. Taong 2023 noong opisyal niyang natanggap ang pagiging naturalized Filipino matapos ang higit isang dekadang paninirahan sa bansa sa bisa iyan ng Republic Act No. 11955. Sa kanyang Facebook post na Finlex ang kanyang daliring may indelible ink, ibinahagi ni Kulas na na-impress ito sa naging botohan sa Taguig City kung saan siya rehistrado. Mga chill at friendly nga raw ang kanyang mga nakasalamuha at tumagal lamang ng 45 minutes ang kanyang pagboto sa kabila raw ng pagdagsa ng mga botante. Sa kabilang banda, hindi rin niya maiwasan na maobserbahan na mahirap raw itago ang balota at ang paggalok sa kanya ng ilang tao sa labas ng presinto ng sample ballot na hindi pinapahintulutan tuwing eleksyon. Sa huli ay nagpasalamat pa rin ito at masaya siya na kabilang ang kanyang boto sa mga nabilang sa nagdaang halalan. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, naikasa na ang mga boto at lumabas na ang mga resulta. Nakapili na ang taong bayan sa kung sino ang nais nilang ihalal at iupo sa posisyon sa nagdaang 2025 midterm elections. Pero bagamat naisakatuparan ang halalan, hindi pa rin naiwasan ng iba't ibang aberya at issue na naranasan ng mga botante. Kasama si Mili Borja, balikan natin ang ilan sa mga naging problema sa loob ng mga presinto nitong nagdaang eleksyon.
Maraming botante ang nakaranas ng mga aberya at anomalya sa kasagsagan ng halalan noong May 12, 2025. Maraming Pilipino ang nagpahayag ng kanilang galit at pagkadismaya sa social media matapos makaranas ng mga suliranin habang bumoboto. Kabilang sa mga naiulat na issue ay ang pagkalat ng ink mula sa shading markers. Ibinahagi ng aktor at mang-aawit na si Khalil Ramos sa kanyang Instagram story na hindi na ibilang ang kanyang party list vote dahil sa nagkaroong bakas ng ink sa kabila ng balota.
Ang dahilan ng Commission on Elections, overvoting. May mga botante rin na nagreklamo na na-reject ang kanilang balota ng vote counting machine dahil sa tinatawag na foreign objects na ang totoo'y mga na-smudge na ink. May mga poll worker na hindi na pinayagang magbigay ng panibagong balota kahit hindi na iboto ng maayos ang kanilang mga kandidato. Marami ang nagsabi na mabagal matuyo ang ink ng marker kung kaya't nagkaroon ng smudge at nai-invalidate ang balota. Isang taong may kapansanan ang nagsabi na 4 na beses na reject ang kanyang balota dahil sa ink stains. Maliban dito, naging mainit din na usapin ang poll watchers na silang sumasagot sa balota. Sa isang viral video, makikita ang ilang poll watchers na silang nag-shade ng balota para sa ibang botante. Bagamat labag ito sa batas, wala ring gamit na ballot secrecy folders. Ayon sa Republic Act No. 10366, tanging kamag-anak o kasambahayang maaaring tumulong sa botanteng may kapansanan o miyembro ng Board of Election Inspectors. Naging issue rin ang iligal na pamamahagi ng sample ballots. May mga campaigner na nakitang namimigay ng mga sample ballot na may pangalan ng mga kandidato kahit tapos na ang campaign period noong May 11. Sa mga lungsod ng Las Piñas, Manila, Caloocan at Iloilo, naiulat na ipinimigay ang sample ballots na may pangalan ni Bong Go, Imee Marcos, Cynthia Villar, Kiko Pangilinan, Isko Moreno at iba pa. Naging sakit din ng ulo ng mga botante ang pagtigil ng operasyon dahil sa technical problem. Ayon sa Legal Network for Truthful Elections o LENTE, ilan sa mga presinto ay huminto ang operasyon dahil sa sensitive scanners ng counting machines na paulit-ulit na nagre-reject ng balota. Sa kabila ng mga reklamo, nanawagan ng COMELEC sa publiko na maging maingat sa paniniwala sa mga nagkalat na alegasyon online at offline. Samantala, ayon sa COMELEC, umabot sa 311 ang naitalang machine-related issues sa 2025 midterm elections. Mas mababa ito kumpara sa 2,500 na naitala sa 2022 elections. Sa kabuuan, bagamat naisakatuparan ang halalan sa kabila ng mga problema, nananawagan ang mga Pilipino sa COMELEC na mas pag-ibayuhin ang kalidad at kalinawan ng sistema sa susunod na halalan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, kasunod ng pagpanaw ni Pope Francis, in-update na ng Vatican ang X account at pinangalanan nitong Pope Francis Archive. At kasunod niyan ay nagbukas na rin ng sariling Instagram account ang bagong Santo Papa na si Pope Leo XIV na mainit namang tinanggap ng publiko. Ang reaksyon ng mga netizen, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Matapos ang makasaysayang conclave o ang pagpili ng Simbahang Katolika ng susunod na Santo Papa, na papalit sa yumaong si Pope Francis, nagsimula na ang ilang pagbabago sa Vatican, gayon din ang implementasyon ng mga paraan kung paano makikipag-ugnayan ang bagong Santo Papa sa higit 1 bilyong Katoliko sa buong mundo. At dito napapasok ang paglikha ng mga social media account na nakapangalan sa mga Pope. Marami ang nagsasabi na bagamat hindi si Pope Francis ang kauna-unahang Santo Papa na gumamit ng social media, siya ang nagpalawak ng paggamit nito. Sa katunayan, 30 minuto matapos mahalal na bagong Santo Papa noong 2013, nagpost agad sa X na dating Twitter si Pope Francis ng Habemus Papam Franciscum, kasabay ng pagpapahayag na mayroon ng bagong Santo Papa. Ang X account na ito ang nagsilbing boses ni Pope Francis. Marami sa karaniwan ang mga naaprubahan niyang tweets o posts. Nanguna rin at nakibahagi ang Santo Papa sa iba't ibang social media campaigns gamit ang account na ito. Sa kasalukuyan, mayroon itong 53 milyong followers. Ang kanyang huling post, nagpapahayag ng kagalakan sa muling pagkabuhay ng Diyos. Na aniya binibigyang kahulugan ng ating pagkabuhay na pinost isang araw bago ang kanyang kamatayan. At kasabay ng pagpanaw ng Santo Papa, mukhang hindi na nga masusundan ng post sa nasabing account. Kamakailan kasi, in-update na ng Vatican ang X account ng yumaong Santo Papa. In-archive na rin ito at pinalitan ang pangalan nito sa Pope Francis Archive. At ilang araw matapos ito, gumawa na rin ng bagong official Instagram account si Pope Leo XIV na may username na Pontifex. Ang unang post nito ay pagbati sa publiko na "Peace be with you all." Laman ng mga larawan mula sa pagkahalal niya bilang bagong leader ng Simbahang Katolika. Ayon sa Dicastery for Communication ng Vatican, pinili raw ni Pope Leo XIV na panatilihin ang pagiging aktibo sa social media. Mapapansin na mayroon ng presensya sa social media si Pope Leo XIV bago pa man ito maging Santo Papa, kung saan tahasan itong inihahayag ang saloobin, kabilang na ang katayuan niya sa migrasyon. Ngunit sa pagbubukas ng bagong account, binura na ang mga dating personal account ng leader ng simbahan. Sa ngayon, mayroon ng 12.4 million followers ang bagong Santo Papa sa kanyang Instagram account. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, hindi pa man nagtatagal matapos siyang maluklok bilang pinakabagong Santo Papa ng Simbahang Katolika, tila lumalabas na ang likas na kulit ni Pope Leo XIV na aminadong mahilig sa sport na tennis. Nang hamunin kasi ito na kumasa sa isang tennis match. Nang hamunin kasi ito na kumasa sa isang tennis match, pabiro nitong sinabi na bawal daw imbitahan si Sinner. Sino naman kaya ang Sinner na tinutukoy ng Santo Papa sa kanyang biro? Ang pasilip sa humor ni Pope Leo XIV, alamin sa aking report.
Nagbunyi kamakailan ang Simbahang Katolika sa pagkakahalal ni Pope Leo XIV bilang ika-267 Santo Papa. Matapos ang Papal Conclave, unti-unti nang kinikilala ng mundo ang pagkatao ni former Cardinal Robert Prevost na may taglay din palang kulit at hilig sa sports na tennis. Sa isang press briefing, hinamon ng media si Pope Leo XIV ng isang friendly match laban sa isang professional tennis player. Pero ang Santo Papa agad kumambyo at pabirong sinabi na bawal daw imbitahin si Sinner. Hindi ang taong makasalanan, kundi ang world number 1 sa men's singles ng Association of Tennis Professionals, a three-time Grand Slam champion na si Jannik Sinner. At kahit na may bahid din siya ng kasalanan, bukas naman daw si Sinner na makalaro ang Santo Papa kung mabibigyan ng pagkakataon. Samantala, ibinahagi din ng isang US-based journalist ang kwelang experience nito sa Santo Papa. Nakilala daw siya nito na isa sa mga naghagilap sa mga kapatid ng Santo Papa para makapanayam kasunod ng Papal Conclave. Biro pa ni Pope Leo XIV, mas marami pa raw silang screen time kaysa sa kanya. Maging ang papabili nating si Luis Antonio Cardinal Tagle ay masaya ring ibinahagi ang kanyang cute encounter kay Pope Leo nang manghingi ito ng candy sa kasagsagan ng Papal Conclave. Nakalaunan ay magtatakda pala sa kanya bilang Santo Papa ng Simbahang Katolika.
Eh, ikatabi ko nga si Cardinal Prevost, ganyan. Nung humihinga-hinga na siya ng, iko, gusto mo ng candy? <laughs> Gusto mo ng candy? Sabi niya, sige, bigyan mo ako ng isa. <laughs> Okay. Iko, yan ha. Yan ang unang act of charity ko sa Santo Papa. <laughs> So may mga ganung moments.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At sa ating huling trending story, isang malungkot na balita ang bumungad noong Mother's Day sa Malaysia matapos masagasaan ang isang baby elephant ng humaharurot na truck. Pero ang mas nagpakirot sa puso ng netizens ay ang naging reaksyon ng ina ng elepante na napanood pa mismo ang insidente. Ang kalunos-lunos na pangyayaring yan, alamin sa trending report ni James Galange.
Kalunos-lunos na trahedya ang sinapit ng isang baby elephant sa Malaysia noong nagdaang Mother's Day matapos masagasaan ng humaharurot na truck. Ngunit ang mas lalong dumurog sa puso ng mga netizen ay ang tagpong pilit pang tinutulak ng inang elepante at nagbabakasakaling mailigtas pa ang kanyang anak.
Sa ulat ng Malaysian Police, madaling araw na mangyari ang aksidente kung kaya tila zero visibility ang daan dahil sa fog at wala ring mga ilaw, kaya't hindi napansin ng driver ang mga tumatawid na elepante. Makikita rin sa video ang reaksyon ng ina na nagluluksa sa sinapit ng kanyang baby elephant. Kaya't panawagan ni Lilam Tai na isang wildlife activist, kailangan umanong gumawa ng mga hakbang ang kanilang gobyerno para masiguro ang kaligtasan ng mga wildlife animal, kung saan pumalo na sa mahigit 2,000 hayop ang napaulat na nasawi dahil sa road accident mula pa noong 2020. Habang ang Malaysia naman ay ang isa sa mga bansang may pinakamaraming uri ng hayop sa buong mundo, kung saan mahigit 360 species ng mammals, kabilang na ang mga elepante, ang matatagpuan sa kanilang tropikal na kagubatan. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share niyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo ulit bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.